Pogi naman ito mga bossing, oh. Ganda. Ayan sila. Yun. Rean mga bossing. Aliw, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pangbanda mga bossing. Saktong sakto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sa drum set. Sa backline, tatlong backline, dalawang wired mic sa output. Yo. Pogi. Ganda mga bossing, oh. Medyo mahigpit din siya. Yo. Pabukas nga ako, Lodi. Yan ang like. Ah. Ang ganda mga bossing, ah. Yan. Pati mga numbering niya ay maliwanag mga bossing. Kapal ah. Ang ganda ng numbering niya, talagang malinis. Malinis ang gawa. Okay. Gagawin na natin yan mga bossing.